Nasubukan nyo na bang mag-stop over sa isang kainan na overlooking sa ganda ng view ang matatanaw mo dito? Ito ang Tan-aw sa Alang dito sa Tuba, Benguet. At ito ang aming kwento. Unang ride nga pala namin kasama ang at ang aming pupuntahan ay isa sa masarap na kainan dito sa Tuba, Benguet. Kaya naman ay maaga kaming nag-ayos para magkita-kita sa 7-Eleven. At dahil handa na at kumpleto na ang lahat, ito na ang hudyat para mag-ride. From Pangasinan to Benguet, higit isang oras lang naman ang aming biyahe. Pagdating sa ride, hindi problema ang mabilis ka o mabagal dahil ang mahalaga sa amin ay ang kaligtasan ng bawat isa. Kaya naman naging masaya ang aming paglalakbay dahil kung sabay-sabay kaming aalis, dapat ay sabay-sabay din kaming makakarating. Isa sa natutunan ko sa ride naming ito is to build a strong relationship na nabuo naming grupo. Dahil sa isang grupo, dapat ay di nawawala ang pagkakaisa, pagmamahal at syempre ang pagtitiwala. Kaya nga bilang isang brand ambassador ng GPM Ballers at G-Spot Apparel, kasama niyo ako sa pag-abot ng inyong tagumpay. At hanggang dito na lang ang aking kwento. Kung may gusto kang puntahan,
puntahan mo! Kung may gusto kang gawin, gawin mo! And be unstoppable! Thank you, GPM Ballers!
Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. And be unstoppable. Wow. Simula ang lahat sa wala, naglakbay sa lugar na mag-isa, hanggang malimutan ang problema at magpatuloy sa aking tadhana. Sa bawat biyahe, maraming nakilala, kaya nagkaroon muli ng pag-asa na magpatuloy sa aking pangarap. Kaya tara, samahan ako sa aking kwento. Hindi papipigil, hindi hihinto, lalampas sa lahat ng pagsubok. Be unstoppable. Yeah, come on. Whoa. Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. Hindi papipigil at hindi hihinto hanggang maabot ang lahat ng pangarap mo. Unstoppable. Tayo ay maglalakbay, tayo ay lilipad, kasama ang mga tunay sa paligid mo. At kahit mahirap man, kahit nakakapagod pa, hanggang lahat ng ito ay magagawa. Tayo ay magkaisa, tayo ay sama-sama. Sa bawat biyahe tayo ay magsasaya. Kahit pa sa bundok yan, kahit pa sa dagat yan, basta't makita lang ang kalikasan. Hindi papipigil, hindi hihinto, lalampasan lahat ng pagsubok. Be unstoppable. Yeah, come on, wow, wow. Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. Hindi papipigil at hindi hihinto hanggang maabot ang lahat ng pangarap mo. Be unstoppable.
Hindi papipigil, hindi hihinto hanggang maabot.